Gusto mo makatikim ng vlogger ngayon, Nay?
Ano ba yung titikman ko dun?
So, mula noon hanggang ngayon, di ka pa nakatikim ng vlogger?
Eh, ala naman pong nag-aano sa amin, eh, ala ala po.
Walang nag-aalok sa'yo? Ngayon, ngayon aalokin kita kasi vlogger ako. Ready ka na tumikim ng vlogger?
Ay, sana po.
Sana. Sigurado ka na, ya. Sige.
Opo, para maka ma makatulong naman sa King Kabayo po 'to.
Mga kababayan, anong lugar to? King Kabayo, bayan ng
San Miguel.
Maka, matitikman mo yung vlogger ngayon, Nay.
Ay, talaga po?
No? Ha?
O sige po. Ay, salamat.
Patitikimin kitang vlogger. Ha?
Ano ba yun? Ang bahay ng mga kubo. Dito mga gaganda na itong mga bahay, eh, po.
Nay. Nay. May mga vlogger din ba napunta dito?
Wala po akong masyado may nakita lang po ako kanina, may sabi ko parang ano kako yun, Amerikano ba yun? Eh, may na hindi, hindi, hindi po ko alam kung Amerikano yun kasi maputi siya na matangkad.
Ah, may mga Amerikanong vlogger dito? Oh, oh, pero nagba-vlogger din.
Eh, sabi nung isang kausap ko vlogger daw, di ko lang po Hindi pa.
Nakatikim na po ba kayo ng vlogger? Hindi pa? Oo. Kung sakaling uh, may magbablog sa inyo, Nay, ano ikikwento ninyo sa buhay niyo?
Eh, yun pong buhay ko na ako, eh, bao, walang asawa, marami wala na pong asawa.
Bao? Ano yung bao? Ay, wala asawa. Ano pangalan niyo, Nay?
Ah, Proserpina Montañez po.
Ilang taon na po kayo?
Sixty sixty-nine.
Ah, sixty-nine.
Opo.
Ilan na po asawa niyo, Nay?
Eh, isa lang po.
Ay, isa lang. Ay, anak pala.
<chuckles> Ang anak ko po ay anim, namatay na yung isa, lima na lang. Yung isa po ano, disabled. Yung inaalagaan, alaga ko lang.
Sa...
Eh, may may piyesta, may nagdaang kandidato. Pipiyesta po kasi dito bukas, bukas.
Ah, ah, piyesta dito? Hmm.
Kaya may gano'n pong nagdadaan.
Hmm. Sige, Nay. Nagtanong lang kami. Salamat po.
Okey po, andun po yung mga bahay na maliliit doon sa banda roon.
Oo, sige po. Dito, anong, saan ang labas nito, Nay?
Sa Bantog na po.
Bantog.
Paglabas niyo Bantog highway.
Ito,
Ay diyan paglabas po niyo diyan kambyo, kung dito kayo eh Dito po, dadaan po kayo dito.
saan pala papuntang highway po? Palabas. Diretso namin yan.
Opo, di palabas pong ganoon.
Ah, pala, pabalik doon?
Opo.
Dito walang labasan ng highway.
Meron din po, Bantog.
Ah, dito na lang, sa Bantog.
'Pag 'pag ang punta ninyo ay gawi doon, maganda dito kasi malapit na dito. 'Pag doon ang punta niyo, doon kayo lalabas sa kambyo.
Mas malayo? Sige, Nay. Salamat. Nay, tataya ako.
Ay, sige po, baka magpatama, eh, may pang Okey.
twenty-one twenty-three, Nay. Magkano ba kita ng piso?
Maliit lang po ang kita namin dito.
Ay, hindi. Yung, yung tama ng piso, magkano?
Six hundred po.
six hundred. Oh.
Opo.
Paano ba tumaya, Nay?
Dalawang number po, yung halimbawa po ganito.
Oh.
Ayan.
twenty-one twenty-three.
Oh, ayun gano'n.
Piso-piso, pwede?
Hmm.
Oh.
Dala- dalawang gitna.
Hindi ko alam paano ba tumaya.
Ay, dalawang gitna lang po yan.
Pag dos?
Opo.
Oh, dagdag.
Kaya na ninyo.
Ha?
Ito na, oh, forty, fifty, fifty-seven.
Oh. fifty-seven. Paano yan?
forty at saka labing siyete.
forty tsaka labing siyete.
Opo, di, oo, sige po.
Bahala ka, Nay. Sige.
Ay, sana tumama.
Oh, pag tumama yan, Nay, sa'yo na yung pera.
Oh. Ay, salamat po.
Opo.
Marami na akong iano sa apo ko niyan.
Ha? Balitaan mo na lang ako. Pa Ito, ito.
Eh, paano ko po kayo babalitaan?
Te- tawagan mo ko sa number na to. Pero promise yan, Nay. Pag tumama yan, yung tama niya sa'yo na. Kasi hindi ako nagsusugal, Nay, eh.
Grabe.
Ha?
Oo, opo, ipaano ko sa anak ko.
Sa anak nyo.
Pa, opo, patawag ko po sa.
O, sige, Nay.
Ay, salamat.
Anong ba hanap buhay ni Nanay?
Ala po, ito lang.
Waiting.
Opo. Eh, kasi matanda na.
Sinsya na kayo mga kababayan na hindi po ako tumataya sa waiting pero nakita ko si Nanay.
Oo. O, sige. O, okay lang po yun.
Ito yung inaalok ni Nanay yung hanap buhay niya.
Opo.
No? Saan ang bahay mo, Nay? Malayo dito.
Ando po sa Baritan. Iikot po ako dito. Diyan po may tulay diyan. Iikot pa pa pag ganun. Ito nilalakad ko.
Hindi ka nanonood ng vlogger, Nay.
Wala po akong T V. Nasira ang T V ko.
Wala kang T V.
<laughs> Ala.
Oh, pero yung mga anak mo may mga T V.
Eh, meron din po. Kaya lang hindi ko mapanood dahil wala po dyan yung anak ko.
Hmm.
Eh, sarado ang bahay.
Kaya hindi ka pa nakakatikim ng vlogger.
<laughs>
Hindi pa. Ha? Gusto mo makatikim ng vlogger ngayon, Nay?
Ano ba yung titikman ko doon?
Yung mga vlogger. Alam mo, mga vlogger, mga mapagbigay yan.
Ah, talaga.
Lapit ka lang, Nay, para makuha yung boses mo. Hindi ka pa nakatikim ng vlogger, Nay.
Ay, ganun po. Ay, hindi pa po.
Gusto mo tumikim ng vlogger?
<laughs> Kung pwede po.
O, pwede. Wala yung mga kababayan. Si nanay po, hindi pa raw nakatikim ng vlogger. So, pwede ba natin patikimin ng... Pwede ba natin patikimin si nanay ng vlogger ngayon? No, ilang taon ka na ba, Nay?
sixty-nine po.
So, mula noon hanggang ngayon, hindi ka pa nakatikim ng vlogger?
Eh, ala naman pong nag-aano sa amin eh. Ala, ala po.
Walang nag-aalok sa'yo? Ngayon, ngayon aalokin kita kasi vlogger ako. Ready ka na tumikim ng vlogger?
Ay, thank you po.
Ha?
Nababalitaan ko lang po. Ayan.
Nababalitaan mo pero hindi ka pa nakatikim ng vlogger.
Hindi.
So, gusto mo makatikim ng vlogger?
<laughs>
Ha?
Sana po.
Sana. Sigurado ka na, ha? Sige.
Opo, para maka, makakatulong naman sa King Kabayo po to.
Mga kababayan, anong lugar to? King Kabayo, bayan ng
San Miguel.
Maka, matitikman mo yung vlogger ngayon, Nay.
Ay, talaga po.
No? Ha?
O, sige po. Ay, salamat.
Patitikimin kitang vlogger. Ha?
Ano ba yun?
Basta tinatanong kita kung gusto mong tumikim ng vlogger.
Opo.
Ready ka na?
Opo.
Pahingi ng bigas dyan. Anong gusto mong bigas, Nay?
Baka mati
Limang kilo o twenty-five kilos?
Ayun, twenty-five kilo.
Ah, twenty-five kilos.
<laughs> Ang galing mamili.
Ha? Bigyan nga isang sakong bigas si, ano, si nanay para makatikim ng vlogger.
Ay. Ay, gano'n.
Ah, oh, ganun. Si nanay, iba iniisip. Ano ba iniisip mo, Nay? Nay, tinan mo, nakabidyo ka.
S O. Yan po. Ay, salamat.
Oh, dito, dito. Ayan, Nay, oh.
Ay, salamat may bigas na ako.
Ayan. Unang patikim ng vlogger yan.
Sige po.
Pero dahil nakabidyo ka, Nay, okay lang, i-upload namin to.
Okey po.
Okay. Ilan ba anak mo, Nay?
Anim po.
Shoutout mo yung mga anak mo.
Eh wala po dito, kinaka ah, yung isa po nasa Laguna.
Hindi, nasaan sila? Oh, Nay, i-upload namin sa YouTube to, mapapanood ka nila. Anong mensahe mo sa mga anak mo?
Opo. Eh, sana po, ah, laging malakas ang inyong katawan at swertehin kayo sa inyong hanapbuhay, para naman umunlad din ang inyong buhay at maaano ninyo yung inyong pamilya. Kasi yun lang po ang maiiano ko sa inyo kasi wala naman kaming naipamana. Ah, pero napag-aral ko din po sila kaya lang mga high school lang sila.
Ah, sa high school lang.
Opo, eh Namatay na po.
Asawa mo, Nay, nasaan? Napatay na. Kailan namatay?
Labing dalawang taon na po.
Ilan taon ka nung namatay asawa mo?
Ano, eh, sixty-nine na po ako ngayon, eh. Eh, labing dalawang taon na siya.
Mm. Oh.
Ito lang hanapbuhay ko. Dati naglalabandera ako, eh, hindi ko na kaya ang maglaba.
Oh, kaya waiting na lang.
Opo.
Magkano kinikita mo sa waiting isang araw?
Hindi po pare-pareho. Minsan maganda ang kobra, minsan walang kobra, ah, konti.
Oh. Mm.
Yun pong ano, yung
Yung pinakamalakas magandang kita. Kahapon, magkano kinita mo?
Sa maghapon po kikita din po ako ng four hundred, three hundred.
three hundred, four hundred.
Opo, gano'n lang.
Mm. Pero maghapon talaga yun.
Maghapon po, umaga, tanghali, hapon naglalakad.
Ay, ganun.
Oo, nilalakad ko 'yan.
Lakad-lakad lang.
Buhat do'n sa Baritan hanggang dito. 'Yan maririnig ng mga anak ko, alam nila na nangongobra ako.
Oo. Oh, sige, Nay. Ayan, patitikimin kita ng vlogger, Nay.
Eh
Oh, may three thousand ka.
Naku po, Diyos ko po.
Ha?
Ay ga ay salamat po, te praise the Lord. Thank you, thank you po.
<laughs>
Mga anak ko, nabigyan ako ng three thousand. May panghulog.
Oh. May?
May panghulog ako bukas.
Panghulog saan?
Sa utang.
Ah, may utang ka.
<chuckles> Opo.
Kano ba utang mo, Nay?
<chuckles> Five thousand.
Ah, five thousand.
Eh, kasi ma'am may pinag-aaral po akong apo, na nahiwalay po yung anak ko sa unang asawa.
Oh. Inutang mo yung five thousand, Nay, tapos hulugan mo araw-araw?
Opo. Hindi po, linggo-linggo lang po iyon, opo.
Ah, linggo-linggo. Magkano hulog?
One five.
Ah, sige, gawin na natin five thousand, Nay.
O di binigyan po.
Oh.
Ay!
Oh.
Ay!
Ha?
Ay! Naku po, Diyos ko po!
<laughs> <laughs>
<laughs> Dami kong pera.
Ha? Maraming pera?
Ah, may bigas pa kami.
May bigas pa.
Opo.
Happy ka, Nay.
Eh, happy-happy po ako 'no, eh, napa na napaka hindi ko maano kung gaano kasarap ng ano ko, pakiramdam.
Anong nararamdaman mo, Nay? Nakatikim ka ng vlogger. Gaano kas gaano kasarap ang vlogger, Nay?
Eh, napakasarap kahit walang ulam, kahit walang ulam sa pagkain pwede na, opo.
Masarap talaga. Ha? Kahit walang ulam, masarap ang vlogger. Sabi ko sa'yo, Nay, eh. Di ba?
Oh, ay opo, kayo po.
Nay, ako po si Daddy Frankie. Kami po yung mga charity vlogger. Kaya tanong ko sa'yo, Nay, masarap ba si Daddy Frankie?
Ay sige natiyempuhan niyo ako. Opo, napakasarap po ng Diyos opo.
<laughs> Gaano kasarap?
Ay masarap walang ta hindi ko alam basta gano'n, pati ang sarap po ng sa kalooban ko na ah, napakaganda ng pakiramdam ko.
Sarap sa pakiramdam. Nay, thank you so much, Nay.
Sige po.
Masaya ako at uh, isa ka sa nadaanan at natulungan ng uh, Team Daddy Frankie.
Opo, sige po.
Hangad ko uh, humaba pa ang buhay mo at gabayan tayo ni God.
Opo. Oh, sige po at opo, at nang matulong.
Ano po? Maraming maraming salamat. Huwag mong mamasamain yung biro ni Daddy Frankie, Nay, ha?
Salamat din po. Oo, opo, opo, kasi ngayon lang naman po ako na ano, na na-interview ng ganito, eh.
Ngayon ka lang naka-encounter ng vlogger.
Opo, yung
Yes, kami po yung mga vlogger umiikot, gagaya ni Daddy Frankie.
Oh.
Tumutulong kami sa mga senyor, yung mga hindi na, wala nang kakayahan maghanap buhay.
Opo. Ah, natiyempuhan ko. Opo.
Kaya nagbibigay kami ng kaunting tulong sa abot ng aming makaya.
Ay, kaya ito ganito oh, sige salamat po. Sana kayo ang humaba ang buhay.
Ah, salamat sa, sa iyo, Nay. Salamat.
At marami pa ho kayong matulungan na kamukha ko nangangailangan.
Opo, Nay. God bless mo, Nay. Thank you po.
Sige po, sige salamat po.
Ayan. So, Nay, paano yung bigas?
Ah!
Diyan na lang.
Eh, oh, dito daw pakilala po, kilala ko naman po sila, eh.
Papakuha mo na lang sa anak mo. Ay, kilala mo naman. Ilan ba kayong kumakain sa bahay, Nay?
Opo, marami Labing-apat.
Ay, saglit lang to.
Eh, opo.
Ilang, labing apat kayo sa isang bubong?
Kasi marami may may kasama po akong pamilya, yung isa ko pong anak, kapinsan.
So, ilang gatang saing nyo?
Isang kilo, isang saing.
Oh, isang kilo, isang saing.
Opo.
Napakarami nyo. No? So, ilang kayo naghahanap?
Opo, eh, sa apo ko lang, eh, yung apo ko lang po, eh.
Ha?
Mara yung apo ko lang po, eh, sampu na. Oh, eh, tapos ako pa saka po yung mag-asawa ko, kapisan ko lang po sa bahay.
Oh, kaya mabilis lang to twenty-five kilos, no?
Sanda sa isang buwan po, ah, yung isang dalawang ganyan yung ano sa amin.
O, dalawang gaya isang buwan.
Opo, pagdating ng Mhm, mga bata.
Oh, oo, kasi yung fourteen, ang dami nun. Pero at least, Nay, kahit papano.
Ay hindi ko akalain na mas masuwerte ako sa araw na 'to kasi ang panalangin ko magpatama, para 'pag nagpatama may kita, may pambili ng ulam, eh, kayo pala ang magbibigay sa'kin ng pambili ng ulam, may sobra.
Oo. Ngayon may tama ka na, Nay. Ha?
<laughs> Salamat po.
Ngayon tumama ka.
Opo, tumama, sobra pa.
Ha? Swerte ni nanay kasi nakatikim siya ng vlogger sa hapon na ito.
Oh. <chuckles>
Kaya, yon mga nanay dyan, mga lolo't lola, comment nyo dyan, comment nyo yung lugar nyo kung gusto nyo matikman si Daddy Frankie.
Opo.
Gusto nyo makatikim ng vlogger. Ayan, si nanay na magpapatunay, sabi niya masarap daw si Daddy Frankie.
Opo, oh, sige. Ay, opo. Ay, maraming-maraming sala kayong lahat sana swertehin kayo.
Gaano kasarap si Daddy Frankie, Nay? Yan. Nay, isang tanong na lang.
Opo.
Gaano kasarap si Daddy Frankie?
Sobra-sobrang sarap.
Uh, so ano masasabi mo na nakatanggap, nakatanggap ka ng blessing, biyaya sa hapon na ito?
Mm, hmm, opo, maraming-marami pong salamat sa una kay Lord at pangalawa sa inyo at sa inyong mga ka-team.
Kay Lord. Salamat. Ayan. So inaasahan mo ba na na makatanggap ka ng blessing sa araw na to?
Hindi po, ito lang po yung panalangin ko lagi sana magpatama.
Hmm. Yan ang patu ito ang patunay, Nay, na ang Panginoon na hindi natutulog.
Ay hindi ko po na Oo, sa totoo lang po kanina kanina nga may inakyat Ay, salamat, opo.
Basta manala, manalangin lang tayo, bigla-bigla na lang may blessing dumarating. Ano po? So, salamat mga kababayan, mga kabarangay.
Hindi ko hindi ko inaano salamat po, opo.
Si Daddy Frankie po ay masaya na naman dahil isang lola na naman ang ating natulungan sa oras, sa araw na ito.
Hmm.
Si Daddy Frankie po, anak ng Pangasinan, from Pangasinan.
Ay, maraming-maraming
I love you all po and God bless po. Thank you po.
Sige, salamat po. Sana marami pa kayong matulungan ano po.
Thank you, Nay. Bye-bye po, Nay.
Sige po.
Thank you po.